Wow. Hi guys! Kamusta kayo? So for today's vlog, so ayan, nandito na naman si Nene. Yan. Ang routine niya tuwing umaga pupunta dito. Manghihingi ng barya.
Yeah.
Oh. Ah, ito na sabi na eh. Oh. Namulot na yun doon sa loob. Gano'n nakuha mo doon?
Ha?
Gano'n nakuha mo?
Ten.
Hindi nga. Kinuha ko po yung plastic ng remote eh. May nakuha, may nakuha ka pa ba? Ano, marami diyang ano, laglag na barya.
Ten.
Ito pa, oh. Wait. Yan, kunin mo pa.
Okay na to, ha?
Oo. Ano nang bibilhin mo dyan?
Pa.
Basta. Baka ubusin mo agad yan.
Eh. <laughs>
Meron pa, meron pa dyan sa baba, hindi ko napupulot.
Ayun pa, oh.
Saan?
Yeah.
Kaya meron pa sa dyan mga nalalaglag, hindi ko napupulot. Ay, kunin mo. <laughs> Ba't tsaka ba dumaan? <laughs> Ayan o. Tapos doon pa sa ilalim ng kama, eh, may mga nalaglag pa dyan. Andyan. Hindi ko nakukuha. Ayan o.
<laughs> Ang dami.
Dami niyan. Mga paniki hindi lang naman bibilhin mo dyan, ha. Libre mo si Chachi. Ito pa, oh. Ito pa, sa mesa kunin mo. Ang dami na. Bilangin mo, ilan lahat yan? Bilangin mo, yung one.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
So, naka twenty ka agad. Tapos may dalawa ka pang te. Meron pa ka pang barya sa plastic. Nasa thirty yan. Meron pa doon sa ibabaw ng ano, Durabox. Huwag mo na kunin para hindi ubos-ubos.
Akin na lang.
Eh, tama na yan. May bibigay pa pala ako sa'yo. May binili ako sa'yo.
Ano?
May surprise ako sa'yo.
Ano?
Secret. Mamaya, atatalian pala kita sa mata. Para surprise.
Okay.
Pabilisan mo!
Yung sabi mong gusto mong ibili mo, ay ibili ko. Sabi dyan. Lumayas ka na dyan, oh. Ayos na ba ito? Tatalian pala kita. Wait rin. Para, para surprise. Ay, hindi abot. Ganito na. Ayan. Ay, ayan. Ito yung binili ko sa iyo. Taran! Ayan. Ito yung binili ko sa iyo. Lapit ka dito. Akin yung, oh, huwag mo muna tanggalin. Mamaya na yung barya. Oh, huwag mo tanggalin. Hawakan mo to. Ito.
Ano?
Ito. Yan, ano yan? Hulaan mo kung ano yan.
<laughs>
Huwag mo munang buksan.
Ano ko?
Huwag mo munang buksan. Hulaan mo. Huwag mo tanggalin.
Hindi ko alam eh.
Huwag mo tanggalin. <laughs> Hawakan mo itong box. Ayan. Hulaan mo kung ano yan.
<laughs>
Ano, malaki ang mata niyan. Oh, huwag mo, huwag mo titingnan. Malaki ang mata niyan. Mamaya mo na tanggalin tao eh. Buksan, hawakan mo lang. Yes. Malaki ang mata niyan. Ano yan? Nakalabas ang ngipin.
Labubu.
Ah. <laughs> Uh, uh, buksan mo, bilis.
<laughs>
Dito! Nakita yan. Ayan. Wow. Ayan. Ang may laman pa. Ano ba ito? Ang sinasabi ko. Ano buksan mo? Anong kulay kaya niyan?
Kulay pink ata.
Kulay pink?
Saan ba ito? Ito.
Ano ba? Ay, pink nga.
Pink!
<laughs> Sino yan? May mga, may mga pangalan to eh.
<laughs> Sino?
Diba, hindi ko naman alam kung, hindi ko naman kilala kung sino to. Oh.
Gusto ko yung blue.
Ha? Sinasabit yan sa bag. Sa bag mo, pagpapasok ka, baka maglaro mo yan. Baka mamaya, paniputik na yan at kulay ng damit mo. Eh, kulay pink din. Ah, purple pala. Kasi yan. Wow, may labubu ka na. Papasok ka na. May pangalan na ata to eh. Sino ba yung si Pink?
Wala. Oh, tingnan na.
Ah, si Lychee Berry.
<laughs>
Ah, yung kulay lang pala pangalan. Ayan, oh.
Tanggal.
Ayan, oh. Hmm. Ilalim. May pa. May pangalan ba? Wala namang pangalan kung ano.
Meron. Ayun.
Sino nga yan? Hindi ko kilala yan. Sino yan?
Labubu.
May mga pangalan nga yan. Hindi mo din naman pala kilala yan.
Baka naman mamaya, putik-putik na naman yan.
Hindi.
Hindi.
Saan mo dumili?
Ha? Secret.
Saan? <laughs>
Isasabit mo yun. Pwede mo yun hika, ihikaw dito. Hikaw?
Oo nga. Ito, sa bilog dito.
Oo, oh, sa hikaw. Oh, sa hikaw.
<laughs> Ay, isa lang lang, lang yan eh.
Ah, dito isa, isa, sa kabila. Tatalian. May, may butas na. May butas.
Akin ito. <laughs> Bye.
Tara na. <clears throat> Uwi ka na?
Mm-mm.
Ay, yung berya mo, oh, nakalimutan mo na. Wow, may labubu ka na. Huwag mong dumihan niya. Isasabit mo yun sa bag mo para pagpasok mo may labubu ka sa bag.
Mm-mm.
Para sipagin ka pumasok. Papasok ka na sa Lunes. Ha?
Bye-bye, subscribe!
Wow, may labubu na. Labubu, ah, bubu. <laughs>
<laughs> Ah, <laughs>